Hello guys! So for today's video po ay ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-clear history sa Facebook account natin. So guys, punta po kayo sa ating Facebook application. Click nyo po yan. Tapos, click nyo po tong inyong profile. Then, settings and privacy. Click nyo po yung settings. Then, scroll lang po kayo. Makikita po ninyo ang activity log. Ito po. Click nyo po yan. Tapos, ayan. Makikita nyo po yan dyan. May nakalagay po na "Welcome to activity log." Ngayon, hahanapin po ninyo yung videos, search, at saka video watch. For example, yan, video watch po. Ipindutin nyo po yan. Click nyo po tong trash.
Yung akin po kasi is na-clear history ko na. So, ayan, no items na po. So, yun lang po. Thank you for watching. Sana may natutunan po kayo. Bye-bye!